So ayan mga idol, yung sira niya. Nagauni-uni oh. Yan. Yan yung sira niya mga idol, nagatunog. Tumutunog.
May sisiw sa ilalim.
Ha?
Mayroong sisiw sa ilalim pa rin.
Oo. Ano gubayan na pare ko man?
Hanapin natin yung sisiw na yan.
Yung sira niya mga idol, yung naga-uni-uni. Yung may tumutunog. Yan. So yun naman ang yung hanapin namin para kayuhon. Puro ano, kayuhon. <laughs> Ano sa Tagalog ang ano. So yun yung ayusin namin mga idol. So ayan mga idol, no. So hanapin pa yung kung saan yung tumutunog yun mga idol, no. So hanapin pa yung may tumutunog nga kanina, no. So di pa alam ng mechanic natin kung saan yung ano niya, saan yung banda yung sira yung mga idol, no. So ayan ang mga idol, no. Ito yung gamit natin mga idol, no, Ingco. Wow. Ingco nga brand mga idol. So ano ba? Iyo na niya.
Wow.
Bolt.
Oh, hindi.
Ang
Tabingi.
Tabingi.
Tabi. Ang pakabi, hindi oh. Makita. Ang pakbi, naya lang na.
Bilad.
Na. Very good.
Diba?
Sige, sige. Sige. Okay na?
Ba?
May nga pa ba? Sige, ba?
Eh.
Sige. Sige. Wala na.
Oh. Tapos si marupakan na diyaw.
Ay, hindi na. Marumpag sa jack ah. Diskarteng malupit.
Bukas na. Bukas na yung spring. Ha? Dog! Di ko naman ganun balik na. Ariyo, ko na yan.
Ah,
Guba na now.
guba ni. Ikit ni.
Nako, bolt yun.
So yan mga idol, oh. So palitan ng itong bago na. Ito yung bago nga bolt.
Magawa.
Na.
Yes, pa. Ay, sindrom ng buo.
Bahod siya. Yun. Na gubaya. Ano wala niyo na?
Busing.
Bushing.
Ano na? Busing.
So ayan mga idol yung sira niya, oh.
Busing. Busing.
So yung sira niya bushing, no?
Busing, busing.
So yung bushing, no? Bushing niya, bushing.
Ano ba ito yaw? Ba? Ano wala pepsa kay? Wala na 5.
Ano bushing na eh.
Lubat na.
So mga idol, amo na yung ano niya, no? So amo na yung bagong bushing, no, yo. Yan. So ito yung palitan diyan, no? Palitan diyan kasi sira diyan kasi ito yung ano, yung bago yan, yan. Rubber pala to mga idol, no? Rubber. So rubber pala to mga idol, no?
Bushing yung ano niya. Bushing. Yan.
Lubat, lubat.
Ah. Yan. So, yun. So, ito na mga idol, no? Yan. Ito yung ano niya, yung bushing niya, ano, yung sira, no? Ito lang magkakas ng ano, bushing.
Busing, busing.
So, ito yung mga idol, yung sira na to.
Ya, kinakain niya na.
Oh, wasak na yan mga idol. So, ito yung palitan nila, ito yung bago. So, yun ang bago yung mga idol. Ito, sira na to, no? Wasak na, wasak. Dasig lang. Salot sa diyon to.
Pansit.
So, ayan na mga idol, no? Nalagay na yung ano niya, yung bushing niya.
Cutting malupit.
Yung bushing niya, yung rubber. Yan.
Yun.
Okay na yan.
Yun.
Ano yung grasa, no? Yung grasahan na eh.
Sa smooth.
Ha?
Para smooth.
So, yan, no? So, balik na yan mga idol, no? Balik na yung kanya, ano, rubber, no?
139 lang nung mo.
Hindi. Taas to yan.
<laughs> Ay, puta mo sa kagale.
Ara na maguro ni Jer mo.
Oh, di mo ko. Ano tiyaga mo? Special, una kami. Una pa naguro ng munching.
Ha?
Kuha.
Ara na guro kayo ng munching.
Ara kwarta libuon.
Oo, tite ko ni sa sumana one time, okay na na.
Bye.
Pwede?
<laughs> Rada di. Ito toothpaste pa ko to bilin.
Hindi na. Nagasto-gasto sa bata ko, lintik. Mag-toothpaste ko sa gitna mo na yun. Wala gasto na.
May natutok ng kamera si Muching. Ah. Oh, okay na oh.